At kasama natin si Will ng Team Xavier. Siyempre, gusto nila makapag-uwi ng total cash prize na habang si Radson ay nasa, nasa likod. Time for fast money. Are you ready?
Yes.
Okay. Pero bago yan, may napili na ba kayong uh, charitable institution na pagbibigyan ng twenty thousand?
Meron na po. Ah, Kapuso Foundation.
Yes, Kapuso Foundation. Thank you very much. Give me twenty seconds on the clock. Here we go. Tumama ka sa loto ng one million pesos. Pero puro coins o barya ang binigay sa'yo. So anong gagawin mo? Go.
Papapalit ng buo.
Sa sari-sari store, ano ang nabibili ng tingi-tingi?
Ah, shampoo.
On a scale of one to ten, gaano mo na-enjoy ang panonood sa sinihan?
Ten.
Nabubuhay ito sa dagat, pero never mong kakainin.
Ah, jellyfish.
Bukod sa pizza, ano pang mabibili sa pizza parlor?
Tubig.
Let's go, Will! Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Ito, tumama ka ng one million sa loto, pero puro barya binigay sa'yo. Ang gagawin mo ay, sabi mo, pupunta ka, papalitan mo ng buo. Ang sabi ng survey.
Top answer!
Ano?
Yes!
Nice one. Sa sari-sari store, nabibili ng tingi-tingi, sabi mo yung shampoo. Sabi ng survey, pwede. Scale of one to ten, gaano mo na-enjoy yung panonood ng sine o sa sinihan?
Top answer!
Sabi mo ten.
Top answer!
Survey. Nabubuhay ito sa dagat pero never mong kakainin jellyfish. Survey.
Top answer yan!
Pwede. Bukod sa pizza, mabibili sa pizza parlor, tubig.
Top answer!
Survey.
Top answer!
Wala. one hundred six. Kalahati.
Okay na, okay na.
Let's welcome back Radson. Radson, good luck. All right. So si, uh, si paring Will ay nakakuha ng one hundred six points. That means you need ninety-four more.
Okay.
Okay, give me twenty-five seconds on the clock. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Will. Tumama ka sa loto ng one million pesos, pero puro coins o barya. Anong gagawin mo? Go.
Papapalit sa bangko.
Isa pa.
Um, pass.
Sa sari-sari store, ano ang nabibili ng tingi-tingi?
Chichirya.
On a scale of one to ten, gaano mo na-enjoy ang panunood sa sine?
Uh, nine.
Nabubuhay ito sa dagat, pero never mong kakainin.
Um, pating.
Bukod sa pizza, ano pang mabibili sa pizza parlor?
Um, tinapay.
Tumama ka sa loto, one million coins, anong gagawin mo?
Ipapabuo sa tropa.
Let's go, Radson! ninety-four points! Tumama ka sa loto, pero puro coins, anong gagawin mo? Sabi mo, ipapabuo mo sa tropa. Sabi mo sa tropa, pabuo nga ng one million! <laughs> Wala, wala. Ah, siyempre, ang top answer ay papapalitan sa bangko. Sari-sari store, anong bibili ng tingi-tingi? Chichirya. Ah, survey says, top answer.
Let's go!
On a scale of one to ten, gaano mo na-enjoy ang panonood sa sinihan? Nine. Ang sabi ng survey, Ten ang top answer.
Ah.
Kuha ni Will. Nabubuhay sa dagat pero never mong kakainin. Sabi mo'y pating. Siyempre, kasi baka ikaw ang kainin ng pating.
<laughs> Pating, pating.
Sabi ng survey ay, boom, top answer.
Oh, kaya ba, kaya ba?
twenty-four to go. Bukod sa pizza, ano mabibili sa pizza parlor? Sabi mo, tinapay. Ang sabi ng survey. Wow, three.
Ah.
Ang top answer ay pasta.
Pasta. Oo nga, pasta.
Pasta, thirty-five points. But anyway, guys, congratulations pa rin.
Tama, pasta.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Alan, congrats guys. And of course, Sophia, next week na.
Yes po.
Prinsesa ng City Jail.
Mga kapuso, iniimbitahan po namin kayo na manood ng Prinsesa ng City Jail. Magsisimula na po yan next week at marami pa po kami makakasama tulad ni Miss Beauty Gonzalez, Sir Dominic Ochoa, Sir Keempee De Leon, Miss Ayon Laurel, and sobrang dami pang iba. Kaya dapat niyo talagang abang.
Yes. Bukod sa, siyempre, alam naman natin na ikaw rin ang prinsesa sa buhay ni Allen.
Yeah.
<laughs> Allen?
Ayan, abangan niyo po ang Prinsesa ng City Jail ngayong Lunes na po yan. Ah, handa na kaming makilala niyo ang iba't ibang karakter at kung saan ba tatakbo ang buhay ni Prinsesa City Jail. Yan.
Again, more power to the entire cast. Good luck, uh, Prinsesa ng City Jail next week na. Tuloy-tuloy po kasi ang good vibes ngayong twenty twenty-five. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.